Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Hindi kasi ako nakapag-video doon sa terminal kanina kasi lowbat ang cellphone ko. Pauwi pala kami ngayon ng Samar, guys. Ayan ang bus, nasa likod ko. Pasensya na po kung medyo maingay yung mga dumadaan na mga sasakyan. Andito yung bus na nasakyan namin, nasa likuran ko.
Dito na kami sa Bicol, guys. Dito yung mga kasama.
Andito ang mga kasama ko, sila Bayaw Michael at saka si Angelo. Ayan sila. Yung iba namin kasama nag-CR pa. Andito na kami ngayon sa part ng Bicol. Hindi ko lang alam kung anong lugar to rito.
Ito yung bus namin.
Maya-maya unti guys, alis na rin kami pag nakasakay na ang mga tao lahat.
Ayan. Ilabel. So yun guys, pasakay na kami ng barko. Tatawid na kami ng alin. Nandito yung mga kasama ko sa likuran.
3:28 a.m.
Ha?
Sir, kape na, cup noodle. Kape, cup noodle.
Oo. Oh, dito na kami sa taas ng ferry boat. 4:25 na ng madaling araw. Ay, ng umaga.
3 days later.
Guys, nandito kami sa San Juanico Bridge. Ngayon po, patatalunin ko po ang aking asawa sa San Juanico Bridge. What? Halika na. Ayan po. San Juanico Bridge. Ayan po yung kanyang dulo. Nasa kabilang dulo ang dulo. At inovertake kami dahil ang aming sinakyan ay mabagal.
At ayun na po. Kasalukuyan namin binabagtas ngayon ang San Juanico Bridge, papunta kaming Tacloban. At inovertake na naman po kami ng isang sasakyan dahil mabagal po ang aming takbo. Lagi na lang overtake.
Dadaan tayo dun sa
Ayan na po. Liliko na po. Ayun po ang
Asa? Yan?
Mga palaisdaan yan, bangusan yan. Oh, bangusan yan. Mga bangus yan. Yan, bangusan yan. Yan. Mga floating ano na yan, bangusan yan. Ayan po, guys. Andun po sa kabilang Tacloban. Dito si Dante Varona tumalon.
Dito ba yun si Dante?
Oh, dyan, sa tuktok niyan.
Si Dante Varona.
Tumalon. Ayun ang Tacloban.
Nakakamiss.
Ayun ang Tacloban. Oo. Yun, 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 yun.
May airport. May beach pala. Ayan. Beach. Ano? Galing yan.
Ito mga pasyalan. Yan, oh. Yan na, guys. Dito na kami, guys. Ano na kami ng Abucay, guys. Ay, no, overtake na naman kami, guys. Dahil mabagal ang sasakyan namin, guys.
3 days later.
Ha?
Sinirot siya. Ang dito eh. Sige, kuan na. Ryan, adan mga kuan, pakauna na ninyo. Ano yun?
Ha? Maiksi yung ano.
Kaya mo, maluluto din yan. Kaya nga sabi ko, hindi ako makakaligo ng dagat eh. Eh, itong magiging trabaho ko eh. Bukas na ako eh. Sabi ko kay Landy, bukas na ako.
Chief cook.
Ay, isa ba ito? Ito para panluto. Was mo ganito? Oo.
Uy, kambal. Di ka Di ka kilala dyan.
Baka kagatin kayo.
Sa aso.
Oh, dito. Dito. Oh, paminta, ubusin mo yan. 50 yan. Ubusin mo yan. Huwag na, paminta lang. Napapaitan man ako niyan.
Ganyan ang ano ng mga ano, Saudi Arab.
Yung ano, yung kanin nyo na may dilaw, ano ba yun?
Ano, biryani.
Ano sarap yun? Kilala ka sa aso?
Sa kalsada. Pero may CCTV ang papuntang highway.
Ay, ang kandila, Papa.
Pulo. Pulo. Pulo kami sa pulo.
A few moments later.
Ayan guys, ang ganda ng ano dito, view sa pinuntahan namin. Ito ang tinatawag nilang ano, Kapuruan. Ganda ng ano, mga tanawing ano dito. Nandito yung bayaw ko nagkikilaw ng mulmul na isda. Maraming ano to, marami tong mga isla-isla na to, bali apat to. Ayun ang Barangay Osmeña.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying.